Welcome to KwentongBarbero, ChismisOTotoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin na Kwentong Barbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing kwentong barbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo? Kung iisipin mo, ang kwento ng pagkain Pilipino ay parang paglalakbay sa sariling kasaysayan. Bawat putahe, bawat rekado, may kwento kung saan tayo nanggaling at paano tayo hinubog ng panahon. Kaya kung nais nating lubos na makilala ang isang bayan, kailangan nating tikman ang kanilang pagkain. Pero teka, sa dami ng impluwensya ng pagkain natin mula sa mga Kastila, Chinese, Mexicans at mga Amerikano, may mga nagsasabing wala namang sariling pagkain ang Pilipino. Lahat yan adaptation lang. Chismis lang ba yan o may katotohanan? Halika, pag-usapan natin. Ayon sa mga nakuhang ebidensya ng mga archaeologist, ang kinilaw ay isa sa pinakalumang pagkain Pilipino. Bago pa dumating ang mga Kastila, likas na sa ating mga ninuno ang pagiging malikhain sa pagkain. Sanay silang manghuli ng isda sa ilog at dagat, mangaso ng baboy ramo sa kagubatan, at magluto gamit ang mga likas na rekado tulad ng asin at suka. Hindi lang ito pampalasa, ito ay paraan din upang hindi madaling masira ang karne, lalo na't wala pang refrigerator noon. Para bang sinaunang adobo ang kanilang ginagawa. Nang dumating ang mga Kastila, doon lalo naging makulay ang lutuin natin. Bitbit nila ang bawang, sibuyas, kamatis, mga langis at rekado na noon lang natikman ng ating mga ninuno, kaya't lumawak at yumaman ang lasa ng mga handaan sa fiesta. Sila rin ang nagpakilala sa atin ng lechon, ang isang buong baboy na iniikot sa baga na may malutong na balat. Galing yan sa mga fiesta tradition ng Espanya. Pero ngayon, parang wala nang mas pipinoy pa sa lechon kapag may handaan. Kahit birthday o binyag, parang kulang kapag walang lechon sa gitna ng mesa.
Pero alam mo ba ang adobo na akala ng iba ay Spanish ang origin, hindi naman talaga sa kanila galing. Bago pa man dumating ang mga Kastila, sanay na ang mga ninuno natin na pakuluan ng karne sa suka at asin bilang natural na paraan para ma-preserve. Nang makita ito ng mga Kastila, tinawag nila itong adobo mula sa wikang Espanyol na adobar, na ang ibig sabihin ay to marinate o ibabad sa pampaasim. Sabi nga ni Doreen Fernandez, isang kilalang food historian, adobo existed before the Spaniards came, though not by that name. The Spanish discovered our practice of stewing meat in vinegar and salt, called it adobo from their own adobar to marinate, and thus gave a name to our indigenous dish. Ito ay isang patunay na mula pa noon, adaptable na ang panlasa ng mga Pilipino. Kinukuha kung ano ang dumating pero binibigyan natin ng sariling lasa at kwento. Hindi rin mawawala ang malaking impluwensya ng mga Chinese sa ating hapagkainan. Sa kalakalan at pamamalagi nila sa Maynila, naging parte ng araw-araw nating pagkain ang pansit, lumpia at siopaw. Kaya tuwing birthday, parang automatic na na may pansit sa mesa dahil ito raw ay pampahaba ng buhay. Isang pamahiin na nagsimula pa siguro noong unang mga negosyanteng Tsino. Ang mga pagkain ito ay nagpakita ng pagiging bukas ang ating kultura sa mga impluwensyang dayuhan na nagpapayaman sa ating culinary landscape. Dahil naman sa Manila-Acapulco Galleon Trade, hindi lang mga produkto ang dumating sa atin, kundi pati na rin ang mga bagong sangkap mula sa Mexico. Dumating ang kakao para gawing tsokolate, ang mais para sa kakanin, at pati ang sili na naging paborito ng mga Bicolano. Ginagamit ang kakao sa chocolate tablea, mainit na tsokolate na niluluto sa tabo o tsokolatera, parang Mexican hot chocolate na pinapaikot din sa batirol. Mahilig ang mga Mexican sa mais kaya ginagawa nilang tortilla o kaya tamales. Sa atin naman, ito ay puto, suman o binatog. Mahilig din sila sa maanghang, kaya pagpasok ng sili, naging hilig din ng mga Bicolano ang super spicy dishes. Ipinapakita nito kung paano ang global trade ay nagpapabago sa ating panlasa. Pagdating ng mga Amerikano, mas lalo tayong nasanay sa mga delata at iba pang convenient na pagkain. Naging normal ang almusal na may pandesal, corned beef, hotdog at syempre paminsan-minsan Coca-Cola. Kasi kahit umaga pa lang, pwede na raw uminom ng malamig na cola.
Mula sa maagang paggising para magkatay ng manok o magluto ng sinangag mula sa natirang kanin kagabi, naging madali na magbukas ng delata, prito ng hotdog, tapos salo-salo na. Kaya hanggang ngayon, parang staple na ito sa mga mesa, lalo na kapag may bisita. Ito ay nagpapakita ng pagbabago sa ating lifestyle at pagkain na naging mas mabilis at convenient. Pagkalipas ng ilang dekada at naging sobrang lapit sa puso ng mga Pilipino ang fast food. May Jollibee sa bawat kanto. May Chicken Joy, sweet spaghetti, burger steak. Tapos ngayon, parang nasa dugo na talaga ng mga Pilipino ang Samgyupsal. Hindi kompleto ang linggo sa iba kung walang Korean barbecue. At syempre, may MilkTea pa na parang tubig. Laging may dalang plastic cup ang mga kabataan. Ang mga pagkain ito ay nagpapakita ng ating pagiging bukas sa mga global trends at ang patuloy na ebolusyon ng ating panlasa. Kaya kung tutuusin, ang ebolusyon ng pagkain natin ay parang pinagtagpi-tagping kwento ng mundo. Pero kahit ano pang impluwensya, ang pinakaimportante, ang hapagkainan pa rin ang sentro ng kwentuhan at tawanan. Diyan lumalabas ang mga sikreto, ang plano sa buhay, pati mga hugot na minsan tanging pagkain lang ang makakaunawa. Ito ang nagpapatunay na ang pagkain sa Pilipinas ay higit pa sa nutrisyon. Ito ay koneksyon, alaala at pagmamahalan. Kaya ang verdict, chismis lang ang sinasabi na walang one hundred percent all original Filipino food. Totoo pa rin na may matibay na pundasyon ang mga pagkain Pilipino na malalim ang ugat sa kasaysayan at kultura ng bansa. Bagamat ang lutuing Pilipino ay pinayaman ng iba't ibang impluwensya, ang puso, panlasa, at alaala na kasama ng pagkain ay nagpapatunay ng pagiging orihinal na Pinoy. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.